Ayun na nga guys, meron magbibigay sa atin. Dalawa na naman kay Cassie. Minessage siya at may bibigay daw sa kanya. Ano masasabi mo dun sa mga nagbibigay sa'yo?
Thank you sa mga taong nagbibigay sa akin.
Ayan, thank you very much din sa mga nanood at nag-subscribe. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ayan, may mga pang-raffle din tayo at pamigay doon. Raccoon at mga pets na gusto nyo. Bakit walang mukha to sa'yo?
Kasi gusto ko po ganyan.
So, ayan na. Hintayin na lang natin ang unang customer natin.
Nag...
Ayan, pumasok na tayo dito kay Zig. Kung si, si Zig daw ang magbibigay sa atin. Wow! G G S! Anong G G S? Bibibigay sa'yo. Oh!
Moonlit. Candy Blossom!
Candy Blossom at ang dami. Accept natin. Let's go. Woo! Grabe, tignan natin. Hulaan mo kung magkano to. By the way, thank you tayo kay Zig. Paldo daw, sabi niya. Check natin kung paldo. Candy Blossom.
Candy Blossom yon.
Candy Blossom, this one.
Yes.
Ayan.
Yes.
Check price. seven six. Check the price.
four hundred billion?
Check the price. So sabi niya, four hundred billion daw.
four hundred billion daw.
So tignan natin kung four hundred billion nga mga kaibigan. Let's see. Ready ka na ba?
Ready na!
Ayun na nga guys. Bubuksan natin. May nakaready pang isa. Umahabol. Mamaya ka na. Dito muna kami sa isa. Tignan natin kung magkano. How much it's worth. Tingnan mo kung magkano. Oh! Grabe! four hundred thirty-one billion!
Billion!
Grabe! Saludo, ang galing niya. Pero mas malaki yung kanina, no? Trillion yung kanina. Pero ito, four billion.
four trillion.
Pero saludo pa rin at ang yaman ni Zig, ha?
Sinasabi ko, nakaw ka na.
Grabe, shout out. Sabi niya, Gepo, nakaw ka na. Tapos na mission. Tapos na mission vlog namin sa nakaw. At ayun na nga, isa-shout out na natin si Zig. Shout out kay Zig. Ayan si Zig, guys. Huntingin nyo na to si Zig. Ayan, username, tapos ganito yung itsura. Huntingin nyo na at manghingi na kayo dito, di ba? Binigyan tayo ng four hundred billion. Kaya ikaw, Jana, huntingin mo na si, G si Zig. Di ba? Si Jana Marinda. <laughs> Si Jana Marinda, huntingin mo na si Zig, ha?
Sali ako dyan.
<laughs> Alright, wala siyang isa shoutout.
Sali dyan.
Bye!